Hi guys! So ngayon ipapakita ko sa inyo or tuturuan ko kayo kung paano kayo makakagawa ng sarili nyong letter notes or do re mi gamit ang isang musical scoresheet. So ito, kung makikita nyo ito, ito itatawag na musical scoresheet. Pero pwede ito for, pwede tayo makakuha dito ng letter notes or do re mi na gagamitin natin for flute recorder. Ayan. So ito kasi for piano to at saka for choir. So makikita nyo dito yung sa bandang itaas ito. Yung dito sa mga itaas, ito yung mga soprano. Then dito yung mga notes dito sa ibaba, ito yung mga alto. Kapag ito, dalawa to. So, uh, soprano and alto. Dito naman sa, sa G clef yan. Sa F clef, dito yung tenor at saka yung bass. Ayan. So we have here soprano, alto. Pero kapag sa sa recorder kasi, yung kukunin lang natin dito, kapag soprano yung gamit nyo na flute recorder, yung dito lang sa bandang itaas. Yung dito lang sa G clef. Ngayon, paano tayo makakagawa ng isang ng letter notes? Kung sanay kayo sa letter notes or do re mi, so pwede nyo itong gamitin. So for, for this song, O Come All Ye Faithful, this is a church hymnal song. Ayan. Kung makita nyo dito, meron siyang tinatawag nating sharp. So isang sharp. So ngayon, bali yung dito sa staff, E, yung dito sa first line, E, G, B, D, F. Ayan. So every good boy does fine. Yung dito naman sa mga space, F, A, C, E. Ayan, or face. Yung dito sa ibaba, kapag makita nyo dito yung guhit, ito yung tatawag nating ledger line. Ayan, ledger line. So bali, ito, halimbawa lalagyan natin ng ledger line, tapos may space dito. Yung dito sa first ledger line, ito yung tinatawag nating do. So hanggang dito lang tayo sa pag soprano flute recorder yung gagamitin natin. Hanggang dito lang tayo. Ah, hindi natin mapi-play ito kapag ganito kababa na yung notes. So hanggang dito lang tayo sa first ledger line sa ibaba. Well, actually, pwede pa magdugtong ng ledger line dito. Ganon din dito sa itaas. Okay? So, yung first ledger line dito is tinatawag nating C or Do. Ayan. Yung C one natin, hindi natin nilagyan ng one. Bali yan yung C. Okay? C. Next space, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F. So, bali, kung makita niyo yung symbol na to na sharp, lahat ng F ay dapat naka F sharp. Ayan. Lahat ng F dapat naka F sharp. Ayan. So, dapat pagtutugtong natin yung F, lahat siya naka-play sa F sharp. So, magsisimula tayo dito sa first note. So, four four nga pala yung time signature natin dito. Bali, um, yung quarter notes, yung makaka-receive ng one beat. Ayan. So, bali, apat na quarter notes. So, ito, first quarter note ito. So, one beat, this receives one beat. Okay. So, yung first dito is E, G. So, sa second line, that would be G. Ayan. So, next, ito naman, G din. Pero yung sa second na note, dapat bali dalawang ano, dalawang beat siya kasi half note to. Tapos ito, E, G or C, D. Ayan.
D. Ito naman, sa O, G. So ito, tanggalin natin to. O, G, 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 D. Ayan. Tapos E, G. G ulit. G, G, D, G. Ayan. Tapos ito, sa second space, A. Ayan. Tandaan nyo yung mga nasa space, F, A, C, E. Yung sa line naman, every good boy does fine, or E, G, D, D, F. So ito naman, we have here C, D. Ayan. So meron na tayong uh, notes para sa O Come All Ye Faithful. G, G, D, G, A, D. Ayan. So ganyan lang kasimple kapag gumagawa kayo ng letter notes or nagta-transpose kayo ng musical score sheets into letter note, or pwede nyo rin naman gawing do re mi to. Ayan, yung D, yung G is sol, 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 re, sol, la, re. Ganun. <laughs> So yun lang guys. Bye.